Kung ikaw ay isa sa mga dakilang pilosopo na sina Lao Tzu at Kung Fu Tzu, maaari mo rin bang talikuran ang mga makamundong bagay para lamang magabayan at mapagtuunan ang buhay ng iyong kapwa? At nandito po tayo ngayon upang kapanayamin ang isa sa pinakadakilang pilosopo ng China at tagapagtatag ng relihiyong Taoismo na si Lao Tzu. Isa pong katanungan sa inyo. Bakit po mas pinili ninyong talikuran ang at lasapin ang inyong nakagisnang buhay at imbis po ay paglingkuran na lamang ang inyong kapwa?
Dahil ang pag-anib sa isang relihiyon ay napakahalaga sa akin. Dahil sa pamamagitan nito, mapupuspos ako ng kabutihan at malugod akong tatanggapin sa langit.
Maraming maraming salamat po sa inyo. At ngayon po, narinig natin ang sagot ng pilosopong si Lao Tzu. Sa pagkakataong ito, malalaman naman natin ang opinyon ng ibang tao ukol sa katanungang ito.
Para sa akin, hindi ko tatalikuran ang aking relihiyon, sapagkat ngayon napakarami ng pilosopo at mga tao ang nagtatatag ng kani-kanilang relihiyon. Kontento na ako sa aking pagkakaanib sa pagiging Kristiyano.
Paano nagkaiba ang paniniwala ng Kristyanismo sa ibang relihiyon?
Ngayon po ay masasaksihan natin ang mga diskusyon ng bawat relihiyon ukol sa kanilang mga paniniwala. Simulan po natin sa Kristyanismo.
Ako'y Kristiyano, naniniwala sa Diyos at kay Kristo.
Ako ay tagasunod ng Judaismo. Pagtalimas sa turo at pilosopiya ni Moises ang pithaya ko.
Ako nama'y sa Budismo naniniwala na ang ibig sabihin ay namulat at nalinawagan. Dito nalaman at nasumpungan ang apat na dakilang katotohanan.
Ako'y isang lingkod ng Hinduismo. Paniniwala kay Dharma at pagkakamit ng Nirvana ang layunin ko.
Ako'y nakakatig sa Zoroastrianismo. Pagkatalo ng kasamaan at paniniwala sa iisang Diyos ang inaasam ko.
Ako'y isang Muslim, sumusunod sa fundamental na tungkulin, naniniwala kay Allah at kay Muhammad ang kanyang propeta.
Ako'y lingkod ng Sikhismo na naniniwala na ang Diyos ay nananahan sa bawat puso ng tao.
Ako'y nakapanig sa Confucianismong tunay. Paninindigan sa turo at pilosopiya ni Confucius ang aming buhay.
Ako'y tagasunod ng Taoismo. Pagiging payak o simple ang mithiin ko.
Ako ay tagasunod ng Shintoismo. Naniniwala kami na lahat ng mga bagay sa mundo ay may nananahang kami o Diyos. Sa amin lang naman nagsimula ang Divine Right Theory o mandato ng langit hinggil sa pamumuno. Sinasamba namin ang aming emperador at nakalinang kami ng mataas na pagpapahalaga sa kalikasan at sa pamunuan ng aming bansa.
Alam mo, hoy, alam mo, may napansin ako eh.
Oh,
Lagi na lang ano, ba't ganun tayo? Tayo mga Pilipino, pati yung sa ibang bansa, basta yung sa Asia. Lagi na lang yung mga sining natin, tas yung kultura natin, eh, parang naaayon dun sa relihiyon. Hindi na kaya sila nagsawa? Ano sa tingin?
hindi, uh, sa tingin ko hindi naman siguro sila, hindi nila pagsasawaan yun kasi para yun sa Diyos nila, sa kinikilala nilang uh, bathala o kaya yung sinasamba nila. Siyempre, iuugnay nila din yung sining. Tsaka, halimbawa, bawal na sa gano'n. Siyempre, hindi naman gagawin yun para sa di ba ba din?
Siguro dahil din sa matibay yung paniniwala nila sa kanilang Diyos, kaya hanggang sa sining mula sa pang-araw-araw nilang pamumuhay, lagi nilang inuugnay yun. Siguro nga ganun.
Siguro, kaya lang, isipin nyo ah, kahit naman sino tayo pag lagi na lang ginagawa, minsan nagsasawa din tayo. Sila kaya, sa ang tagal-tagal na ng panahon, na lagi na lang yun ang ginagamit nila, sa tingin nyo, hindi kaya sila nagsasawa?
Ano? Siguro. Oh, baka hindi rin sila nagsasawa kasi, siyempre, pasa-pasa na yun sa henerasyon nila na, oh, ito, ganito dapat yung gagawin mo, di ba? So, hindi siguro sila nagsasawa kasi para din naman sa sinasamba nila yon.
Sa bagay, kaya lang, natataka lang talaga ako sa mga Asyano kung ba't di man lang sila mag-explore. Explore nila katulad ng sa kanluran, mga taga-kanluran, mga taga-Europeo na art is for art's sake. Pero tayo talaga may layunin, siguro nga, dahil yun ang nakalaki ng mga ninuno natin. Ano sa tingin niyo?
Siyempre, matibay kasi yung kapit natin sa mga pamilya natin. Kaya siguro namana na din natin yun.
Sabagay. Kaya siguro yung nagiging ng isang Asyano, yun ang pagkakaiba nila sa ibang mga taga-ibang bansa, taga-ibang kontinente, katulad ng mga Europeo at saka mga Amerikano.
Oo, siguro yun na yung sagot para sa katanungan nating tatlo, di ba?
Oo, oo.
Oh, yun lang.
Ay, daming naging padok.